<laughs> Oh, ohayo mga cute. Pruntas na pod. Sir. Sigurado na po ning pruntas na perminti. Ani kada adlaw na ni siya, mga cute. Siya araw di ta makakitag maayuhon aning diri dapita nga kada adlaw tong pruntas. Di ba? Shout out sa inyo lahat dyan, mga cute, no. Content raman na ito dahil itong wa mag-ukang. <laughs> Pastilapan. Hadlok taon ta pero wa di pa ta mahadlok po wa man po mapaak miya. <laughs> Buwang ko bayat. <clears throat> Sipon ang tibagak. So mga cute, paki-like and subscribe sa ating munting channel, mga cute, ha. Ay mong kaulaw. Mo ulaw nga mo like, mo subscribe og mo i-share po niyo ato ang video, mga cute. Ay mo gagol kay musikat ko. Piksa lang kita mo lagi, pabiday. Mahadlok man mo nga musikat ko. <laughs> Uwa. Ni Max. Kisa mo to, wa man nag-PM na ko. Uyab kinahanglan ako karon, mga cute. May lang doon natin kalingawan ba ako, di ba? Laay kani tapor na piminti ang mahimulo saya. <laughs> Mabulahan ni Max. So shout out sa inyo lahat dyan. I love you all. Ingat kayo dyan palagi, mga cute. Ay mo kalimot ha. Bantay bitag di nyo i-share. <laughs> I love you all, mga cute. Oh. Bye. Mwah.